Good morning mga kapigmates. So wala na yung ating mga litsunin. So yung naalagaan natin na bale, ilang days ba yon? 36 days. 36 days simula nang nalutas natin. Tapos yung winalay na, yun yung winalay natin ng 28 days. So wala na sila ngayon. Yan. So nakakonsumo lang sila mga kapigmate ng 5 sakong feeds. Simula ng walay ay nakaubos lang sila ng 5 sakong feeds. Tapos ang puhunan natin sa piglet ay 10,000, 35,000. Kasama na yung ano, kasama yung vitamins, lahat ng gastos natin ha, vitamins, purga, yung gasolina sa pag ano, sa pressure washer na ginamit natin para dito sa mga alaga natin dito. So sa ngayon, wala na silang lahat at ubos na, naibenta na natin lahat. So doon naman tayo mag ano sa bali ilang bang days? 64 days mga kapigmates. Sa 64 days since birth na piglet natin, ang inabot lang ng timbang nila mga kapigmates. So ito, kita ko sa inyo. Wag na pala, wala dito sa inyong listahan. Sa 64 days since birth mga kapigmate na alaga natin, umabot lang yung timbang nila ng 24 kilo yung pinakamalaki. Tapos ang pinakamaliit na 19 kilos. Isang 19 kilos. Tapos the rest na 22, 23 kilos. Ganon. Basta pinakamalaki natin, dalawang 24 kilos. So lahat yon ay nabenta natin. So ang presyuhan ngayon ng litsunin dito sa amin ay 2, ang bilihan na 250 to 270. Pero yung atin, binenta natin ng ang ano natin, ang post natin sa Facebook, sa mga group-group ng dito sa lugar namin ay 300 ang live weight. Pero alam naman natin na yun, alam ko naman yun na hindi masusunod yung presyo natin. Ang dahilan ko kung bakit ako nag-post ng ganong presyo kasi alam natin na pag tagmahal ang baboy, tayong mga hog raiser ang masusunod sa presyo. Kung magkano presyo nila 250, 270, presyohan natin ng ano, presyohan ko ng 300. So 300 na presyo ko, may tumawad, may kumuha hanggang 280. So nagbigay tayo ng 5 heads. 5, bali 6 heads na binigay natin doon sa presyo na 280. Tapos yung isa naman, kumuha ng apat, ang presyo naman nung presyo ko sa kanya, 295 ang live weight ng litsunin natin. So, So sabihin ko na sa inyo yung na-income natin dun sa 10 heads na yon mga kapigmate. Umabot siya ng 62,065. 62,065 doon sa 10 heads na lechonin natin. So ang puhunan natin, 35K sa feeds, vitamins, gasolina sa pressure washer at iba pang gastos. Umabot ng 35K sa mga biik. Tapos sa feeds natin ay 10 sako lang. Sabihin na natin yung feeds na ano natin ay sabihin na natin na 10,000. So bali 45,000 yung ano, yung gastos natin sa lahat-lahat sa feeds tapos sa biik, 45,000 mga kapigmate. Tapos yung naibenta natin ay 62,065. So nagka-income tayo doon ng ano, magkano ba? So nagka-income lang tayo doon mga kapigmate sa 10 heads na yon ng 18,000 mahigit ang income natin doon sa isang buwang alaga natin. So hindi na masama, pero hindi ko sure kung yung mga biik natin ay okay na ang ganong bigat. 64 days since birth, tumimbang ng 24, 22, 23, tapos may isa na 19 kilos. So yun. Yun po yung ano natin mga kapigmate dito sa pag-aalaga. So ngayon, dito sa ating lalagyan ng baboy ulit. So lilinisan natin, disinfect ulit. Linisin natin lahat. Tapos ito, yung pinagsama-sama natin piglet, kukuha tayo dito ng 10 heads. Yung 10 heads na yon, yun naman yung aalagaan natin. Kasi dito sa lugar namin mga kapigmate, dire-diretso po ang pagmahal ng baboy hanggang May pa to. So, sasamantalahin natin, pilitin natin na every month, kunwari every 1 month na alaga natin, magbebenta tayo ng lechonin. Pero sa ngayon, dahil nalitan ako dun sa 24 kilo na pinakamalaki dun sa alaga natin sa loob ng alaga natin simula pagkawalay na umabot ng 36 days since walay 36 days since walay, 24 kilos. So medyo nalilitan ako. Target ko kasi kung magbebenta ako ng lechonin dapat 30 kilos. So siguro next na alaga natin to, pag inalaga natin to, isang buwan at kalahati simula walay bago natin ibenta. Kasi yung nakaraan mga kapigmate, sa isang buwang alaga ko doon sa mga lechonin natin, 5 sako lang po na paubos natin. 5 sako na grower ha. To. Pigrolac, baka naman. <laughs> So, sa 5 sakong yun mga kapigmate, 10 na po sila doon. So, medyo maliit. So, nalilitan tayo kaya dagdagan natin. Dagdagan natin yung araw kasi yung bigat parang okay naman. Nasa pasok naman sa standard.
Pasok pa naman, pasok na pasok. Pero yung araw talagang medyo nagmadali tayo. Kasi hinahabol ko nga yung tagmahal. Yun, doon tayo sumablay. Kaya ngayon gagawin natin, itong makukuha natin ditong 10 ay papabuti natin ng isa't kalahating buwan. Yan mga kapigmate. So mayroon pa dito na isa, mayroon pa dito natitira na isa. Pero ito bayad na. Nilagay ko na dito. Yan. Ito bayad na. Yan, bayad na siya. Kukunin na lang. Ang problema kahapon, gabi na sila kasi pumunta dito. Gabi na pinick up yung mga piglet. Sabi nila bukas na lang daw kukunin itong isa. Ito yung natitira sa atin. Yan. Ito ganito kalaki mga. Ito ay nasa 23 kilo lang. Yan. 23 kilo lang mga kapigmate yan ah. So yan. 64 days since birth. So yun lang mga kapigmate. Good morning at maglilinis natin itong mga alaga natin at maglilipat na tayo. So yun lang. Good morning, good morning.